Ako nga pala si Lucy. Sa murang edad pa lamang, ako'y iniwan para alagaan ang aking kapatid. Ako'y naghahanap ng trabaho para matustusan ang pang-araw-araw na problema. Ang dami namang mga bayarin. Nasa pampublikong paaralan na ang kapatid ko na si Denden. Kinakapos pa ako. Isa pa tong mga utang namin. Sa dami ng mga utang namin, isang beses na lamang sa isang araw kami nakakakain. Pero bakit ganoon?
Dami naman natin utang.
My God, ang laki.
Kailangan ko rin ng pambayad, sabi. Saan natin makuha yung pera dyan?
Wait, hindi ko alam.
Natin.
Ano ba naman yan?
Hindi naman natin yung
Hirap ng buhay. Kaya natin to.
Kaya naman natin.
Gagawa ko ng paraan. Oh. Ako na bahala dito.
Ayoko na, ayoko na. Bakit mailap sa akin ang pera? Kumapit na lang kaya ako sa patalim.
Uy, punta tayo dun. Sorbetes.
Ay, salamat. May pera na rin. Mababayaran ko na ang tuition ng kapatid ko at mababayaran ko na rin ang mga utang namin. At hindi lang yon. May pambili na ako ng masarap na pagkain para kay Denden.
May tatawag, may tatawag.
Ba't ganoon? Lahat ng bagay may kapalit. Three, go. Ikaw, sa tingin mo, bakit?